Ladies and gentlemen, this is the 74th Miss Universe competition. This is Nhel 2204 and don't forget to like and subscribe. Magandang araw, Pilipinas! Wagi na naman sa ganda, grace at good vibes ang ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo sa latest activity ng Miss Universe 2025, ang Carnival Magic Event. Makikita sa mga larawang ito kung gaano siya ka-relax at ka-glowing habang nag enjoy sa activity. Hindi lang siya basta beauty queen, kundi isa ring embodiment ng confidence at positivity, mga katangian na hinahanap sa isang tunay na Miss Universe material. Sa bawat event ay patuloy na pinapatunayan ni Ahtisa na siya ay hindi lang basta maganda, siya ay may karisma, charm at warm personality na nagmamahal sa kanyang ginagawa. Habang papalapit na nga ang Grand Coronation Night ay lalong tumitindi ang kompetisyon. Pero syempre, ramdam na ramdam natin ang support ng buong sambayanan Pilipino para kay Ahtisa. Kaya naman mga kababayan, keep on supporting our queen. I-follow at i-share natin ang kanyang journey dahil bawat ngiti, bawat lakad at bawat post ay hakbang patungo sa korona. Abangan natin ang mga susunod na activities ng Miss Universe 2025 dito lang sa ating channel kung saan natin sabay-sabay na susubaybayan ang laban ng ating reyna na si Maria Ahtisa Manalo. Patuloy natin siyang suportahan at huwag kalimutan na mag-subscribe sa channel na ito para sa lahat ng mga bagong balita. Maraming salamat po sa panonood at sa lahat ng patuloy na bumuboto sa ating voting platforms ng Miss Universe application. Maraming maraming salamat po dahil napakagandang balita at magandang resulta ang ibinibigay ng ating pagboto at pagsuporta kay Ahtisa Manalo. Maraming salamat sa panonood.